Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay April nineteen, twenty twenty-four, Biyernes, ikatlong linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa mga gawa ng mga apostol, chapter nine, verses one to twenty. Noong mga araw na iyon, masidhi ang pagnanais ni Saulo na usigin at patayin ang mga alagad ng Panginoon. Kaya't lumapit siya sa pinakapunong saserdote at humingi ng mga sulat para sa mga sinagoga sa Damasco upang madakip niya ang sinumang matagpuan niya roong kaanib sa bagong pananampalataya, maging lalaki, maging babae, at madala sa Jerusalem. Naglalakbay, naglakbay si Saulo patungong Damasco. Nang siya'y malapit na sa lungsod, biglang kumislap sa paligid niya ang isang nakasisilaw na liwanag mula sa langit. Anupat nasubasob siya at narinig niya ang isang tinig na nagsalita sa kanya. Saulo, Saulo, bakit mo ako inuusig? Sino po kayo, Panginoon? Tanong niya. Ako'y si Jesus, ang inyong inuusig, tugon sa kanya. Tumindig ka at pumasok sa lungsod. Sasabihin sa iyo roon kung ano ang dapat mong gawin. Natilihan ang mga kasama ni Saulo. Narinig nila ang tinig, ngunit wala silang makitang sinuman. Tumindig si Saulo at idinilat ang kanyang mata, ngunit hindi siya makakita. Kaya't siya'y inakay nila hanggang sa Damasco. Tatlong araw na hindi siya nakakita at hindi kumain ni uminom. Sa Damasco naman ay may isang alagad na ang pangalay Ananias. Tinawag siya ng Panginoon sa isang pangitain. Ananias, ano po iyon, Panginoon? Tugon niya. Pumunta ka sa Kalye Matuwid sa bahay ni Judas at ipagtanong mo ang isang lalaking taga-Tarso na ang pangalay Saulo, sabi ng Panginoon. Siya'y nanalangin ngayon. Sa isang pangitain nakita kanyang pumasok sa kinaroroonan niya at pinatungan mo siya ng kamay upang makakita. Sumagot si Ananias, Panginoon, marami na po ang nabab- nabalita sa akin tungkol sa taong ito, tungkol sa mga kasamaang ginawa niya sa iyong mga banal sa Jerusalem. At naparito siya sa Damasco, taglay ang kapangyarihang galing sa mga punong saserdote upang dakpin ang lahat ng tumatawag sa iyong pangalan.
Ngunit sinabi sa kanya ng Panginoon, "Pumaroon ka, sapagkat hinirang ko siya upang ipakilala ang aking pangalan sa mga Hentil, sa mga hari at sa mga anak ng Israel, at ipaalam ko sa kanya ang lahat ng dapat niyang tiisin alang-alang sa akin." Pumunta nga si Ananias, pumasok siya sa bahay at ipinatong ang kanyang kamay kay Saulo. "Kapatid na Saulo," wika niya, "pinapunta ako rito ng Panginoong Hesus na napakita sa iyo sa daan nang ikaw ay papunta rito. Sinugo niya ako upang muli kang makakita at mapuspos ng Espiritu Santo." Pagdakay may nalaglag na tila mga kaliskis mula sa mga mata ni Saulo at nakakita na siya. Tumindig siya agad at nagpabinyag. Kumain siya at nanauli ang kanyang lakas. Si Saulo'y ilang araw nakasama-sama ng mga alagad sa Damasco. Pumasok siya sa mga sinagoga at nangaral tungkol kay Jesus. Siya ang anak ng Diyos, wika niya. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat, araw ng Biyernes, araw ng debosyon sa mahal na Poong Jesus Nazareno. At sa araw na ito, sa pagpapatuloy natin ng pagbabasa at pagninilay sa mga gawa ng mga apostol, narinig natin at ipinapakilala sa puntong ito ang katauhan ni Saulo. Saulo bago pa naging uh, si Paul, no? Si Saul, si Paul. Si Saulo ay isa sa, kumbaga, maituturing ng mga Kristiyano na napakasamang tao, mamamatay tao. Pumapatay dahil lang hindi nila matanggap ang bagong pananampalataya, no? Although siya po ay very religious, very pious, talagang committed sa uh, kanilang pananampalataya, no, bilang Hudyo, pero nabubulagan, uh, uh, naliligaw pa, no, ng ng landas dahil sa kanyang paniniwala, no? Pero dito nga sabi, humingi siya ng pahintulot para usigin ang lahat ng mga Kristiyano sa Damasco. Pero sadyang may paraan po ang Diyos para gamitin ng isang tao, kahit gaano kasama, kahit gaano pa, no, yung background ng isang tao ay pwede niyang gamitin para magamit sa kabutihan, magamit upang mas maging makatotohanan ang pagpapahayag ng mabuting balita. Ito si Saulo na ibinibigay sa atin. Pwede naman sanang burahin ang kwentong ito ng bahagi ng kanyang buhay, pero hindi ito inalis para mas maging uh, yung makatotohanan, no? Maraming tao nagsasabi na masama sila, wala na silang uh, uh, pagkakataon para magbago.
Pero dito po, no, si Saulo ay isa sa mga katulad natin na nakatanggap ng pagpapala, nakatanggap ng uh, grasya na mapatawad at magamit ng Diyos sa pagpapahayag ng mabuting balita. So lahat tayo, may kanya-kanya tayong uh, background, may kanya-kanya tayong mga kamalian sa buhay, pero hindi ito magiging hadlang sa Diyos para tayo po ay gamitin at isugo sa isang misyon na magpahayag ng mabuting balita. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.